Sa isang tahimik na paaralan sa bayan, si Gng. Santos ay kilalang masipag na guro. Isang gabi, nagdesisyon siyang mag-overtime upang tapusin ang mga lesson plan. Habang nag-aaral, napansin niyang nagiging malamig ang paligid. Ang mga ilaw ay kumikislap at may mga anino sa sulok ng kanyang mata. Nang mag-isa na siya, narinig niya ang mga bulong. "Huwag kang magtagal dito." Ang boses ay tila nagmumula sa mga dingding. Pero hindi siya natakot, patuloy siyang nagtrabaho. Sa kanyang pagtingin sa salamin, nakita niya ang isang babae na may mahabang buhok at puting damit. Ang kanyang mukha ay puno ng lungkot. Biglang bumagsak ang mga libro sa sahig. Nagulat si Gng. Santos. "Bakit hindi nag-overtime ang mga kasamahan ko?" Tanong niya sa sarili. Sa kanyang pag-iisip, naisip niyang may mga kwentong narinig siya tungkol sa mangkukulam na nag-aantay sa mga nag-iisa sa gabi. Ang mga guro ay may mga kwentong hindi sinasabi. Nang lumingon siya, naroon ang babae, mas malapit na ngayon. "Umuwi ka na," bulong nito. Ang kanyang boses ay puno ng pighati. Sa takot, tumakbo si Gng. Santos palabas ng paaralan. Mula noon, hindi na siya nag-overtime. Natutunan niyang may mga bagay na mas mabuting iwasan, lalo na sa dilim.